Palaban na ng akyatan. Let's go! Nangyari?
Hindi, nagpase lang.
Putik eh.
Putik.
Ah. Kaya pa ba? Ito ang buhay ng mga telecom. Kahit saan. Kahit saan. Dadaan.
Ayun na.
Pahinga muna, inom ng tubig.
Oh, baka na tubig dyan eh.
Kuha ang tubig dyan, oh.
Basura, hindi ko nadala. Putik na, magdaanan din dito.
Sa takip. Sa takip na lang kayo mag ano. Sa takip na lang kayo uminom.
Gusto yung pang ano sa ano?
Ano boy? Kaya pa boy? Oh, sige. Sabihin mo pag hindi mo kaya ha. Mabigat yan. Child abuse kami sa iyo ah. Ilang taon ka na boy? Nine? Oh, kisig mo na ah. Holer ka na? Sipag ng bata oh. Alam mo, mabigat rin yung karga niya yan, yung buhat niya. Pero, iaakit niya dun sa bundok papunta sa site. Ang kisig. Ang sanay-sanay sa buhatan. Walang mga patid na ugat. Pagod na. Oh. Wala na sila. Kaya pa?
Yung dalawa naiwan doon.
Sino dalawa?
May buhat na sako, oh.
Eh, may sako kang dala? Ilan?
Maputik doon, madudulas siya.
Yun lang naman maputik doon. Dito hindi na.
Kaya pa?
Hindi na.
Ay.
Ayoko na ang gantong buhay.
<laughs> Ayaw mo ng galit ng buhay.
Ayoko na.
Gusto mo pang tumaas sa sahod mo?
Ayoko nang tumaas.
<laughs> Ano?
Kaya pa.
Kaya yun, yun ang ganda.
Pre, Telecom tayo eh.
Telecom, buhay telecom.
<laughs> Totoy ano?
Kahit saan.
No, si Totoy yun oh.
Kahit saan, papasukin. Ganyan ang buhay telecom. Oh, mahiya naman kayo kay boy. Oh, ang bata-bata niyan. Pero talagang batak na yan.
Pahinga muna tayo.
Ano boy, kaya? Ang laki niya.
Damada.
Kaya pa ba, Dolpo? Gusto mo bang tumaas ang sahod mo?
Na rin tayo.
Dolph, okay ka naman sa balag ko.
Oh, vlog, shout out. Shout out sa one hundred peoples. Ah. Diretso boy, una ka na.
Hindi, gusto magpahinga, okay lang.
Asan na isa? Ano dala nun? Mas mabigat yata yun.
Papahinga ako. Maaga ako mamamatay dito.
Magawa. Tayo tayo dyan. Huwag kang susuko.
Mababa ka muna, Dolph. Hindi kita bubuhatin pababa. Tatadtarin kita. Dadala ko lang isang kamay mo.
Gulong ka lang dyan.
<laughs> Papagulungin ka namin pababa. Ayan na. Malapit na. Kita ko na ang gate. Thank you, Lord. Thank you. Isang oras din. Lakad.